Ito pala yung ano, ice cream na madumi.
Ang dirty, ang original dirty ice cream.
<laughs> Ay, bakit dirty? Bakit dirty?
Hindi, ano lang yun, parang yun ang tawag.
Ah, ito yun.
Oh,
Kasi sa...
Sa ano, sa province, wala itong ganito na ice cream na.
homemade. Oh. Oh, papatikim mo na, patikim mo na rin.
Halika na nga, magtumikim ka na nga.
Alam <laughs> mo ako.
Ay, ayan mo siya.
Kasi vlogger, at least iba-vlog niya yung ano mo.
Halika na, iyan mo.
Ayan, so, pinatikim tayo ni Madam ng kanyang
Para maraming yung maano.
Dirty ice cream.
dirty ice cream.
Grabe naman.
<laughs> Ala, ay, parang may galit si Madam ngayon kasi nakatikim tayo ng ano.
Kailangan mo muna sa lupa bago mo kainin.
Sabihin mo yung ano, yung mga pumunta ng diplomat dito pwedeng bumili.
Tubig, sir.
Oo. So, kung saan yung ano.
Ito,
Tubig.
Ayan.
Yung mga nahulog talaga?
So, yung mga hulog, pwede mong kainin. Pwede ba yun?
Hintayin mo yung ano yung vlog niya, makikita mo.
Ay, ate, maghulog ka nga dito, ate. Ala.
Ayan.
Order ka
So, ayan.
Tikman mo
ngayon ng ice cream.
So, ito yung ano, ito yung maganda dito sa barangay na Dominican Mirador Barangay kasi nagpapatikim sila kahit walang bayad, no?
para ano. Hello. Dominican. Mirador. Ito yung mga kagawad na maganda at saka sexy.
Ay, ito yung mga kagawad, oh.
Asa ng sexy?
Oh, kunin mo yung pangalan na ni ate, oh.
Halika, ako naman ako ni ate. Ano pangalan mo, ate?
Baby Lynn.
Sabihin mo naman ice cream yummy.
Oo.
Ay, masarap yung ice cream niya.
Mapapanood to ng 179 followers mo.
Yung ano talaga, yung strawberry masarap na.
Thousand.
Yun nga lang, madumi lang. Joke lang. No, joke lang yan, ha. Uy, ano tayo?
Anong flavor niya?
Strawberry avocado.
Wala may ano, may panis. <laughs> Joke lang. Joke lang. Masarap yung ano niya, yung ice cream niya.
Strawberry. Pa, dapat pakagatin mo rin
Siya.
Maganda rin siya.
yung taga-video mo ah.
Hmm?
Patikman mo rin ang taga-video mo.
Hmm?
Ayan.
So dito na tayo ngayon. Ano masabi mo sa kay Kagawad? Chikahan mo na tayo. Kasi si Kagawad talaga, gusto kong chikahan si Kagawad. Kasi,
Yo.
jammy talaga si Kagawad, di ba?
Tourist ano yan.
Ano yan, ba ako yung tourist guide
Tourist guide.
Siya yung tourist guide natin.
ngayon. Oh. Pupunta ngayon tayo sa Mirador Jesuit Villa at Mirador Eco Park para makita natin
Bell. Oo.
So, ano to dito Kagawad?
ang mga parking.
Ano to mga ano dito? Parking area to dito. Pagpasok mo, makikita mo talaga yung parking area agad, no?
Oo. Oh, maluwang. Actually, yung parking area mula rito hanggang sa taas.
Oh, ha? Bakit ang lawak?
Oo. Yung lahat ng dadaanan natin, yung dadaanan natin kasi, eh, meron pa mga park, ano, maluwang na
So, malawak pala yung ano. Kasi, so, halos mapuno ko dito yung ano nila.
area, kaya ginagawang, actually, pag ano lang,
Doon ka nga sa harap, sa una. Sarap siya di sa likod.
pag ang weekend, maraming tao, lalo na ngayong ano, magsa-summer na.
Mm. Wow. Kasi weekend na yun, di ba?
Oo. Yun din, pero yun nga, para makita ang mga ano, kung ano talaga ang kagandahan ng Baguio.
Tapos, oo.
Puro ano, puro park.
So anong maano mo ngayon sa mga ating mga viewers na gustong pumunta ng Baguio at gustong mamasyal, like dito sa Grotto, sa inyong Eco Spiritual Park.
Ang ano, Eco.
Ang ano, ang enjoy nila yung weather, pero pag minsan kasi mainit talaga.
Pero unang-una is yung weather talaga gusto nilang i-enjoy.
Ang binabalik-balikan na lang talaga rito yung weather.
Pero kung weather, bakit mainit ngayon? <laughs>
Oo. Hindi na, summer na nga siya.
Ah, kaya pala, kasi yung weather na ano na siya, parang natunaw na. So, ano yung sa dulo ngayon?
Kaya mainit. Actually, ito pag inano mo to, ang inano mo, binaybay mo yan, papakyat ka ng Lourdes Grotto. Pero dito, ang ano, ang dito yung sa may St.
Ah. So ano to? Ito yung, ha?
Joseph Gate para mapuntahan mo
Ah, Joseph Gate.
yung ano, mapuntahan mo ang buong Eco Park.
Ah, ito yung mapa. Para ito yung parang mapa. Ito yung entrance. Ito yung entrance is 100 talaga yung entrance.
Siyempre. Ito yung pinakaano niya.
Ito yung mapa nila.
Ayan, oo. Tapos makikita mo,
Ito pala yung mapa, guys, oh. Tapos,
ito yun. Tapos makikita mo, ayan, dyan mo lang mapupunta lahat ng mga oo.
ito yung mga picture dyan makikita mo sa loob ng ano, Grotto. Ah, ito yung ano.
Ay,
Mm. So, papasok na tayo doon.
oo. Tapos yan, ay! Ayan, tapos makikita rin natin yung ano dyan, yung lahat na nakasa picture dyan, pwede natin mapuntahan.
Yung
Yun lang talagang mag-ano ka talaga,
mag,
parang talagang yung paa mo.
ano pa? Ay, yung ma-exercise talaga yung ano mo, yung mga muscles ng paa mo.
Kasi talagang hiking siya. Oo. Tapos dito, ito yung entrance.
Ito yung entrance.
Oo.
Tapos kung makakapasok ay lola mo.
Ah, so dito ito pala yung entrance.
Oo.
So, una makikita mo sa entrance yung mga bulaklak at yung mga, anong tawag dyan?
Ito yung pinaka-entrance na
Anong tawag dito?
Gazebo. Ito yung sa
Eh dito.
Sky Eco.
may yan, train. Kasi magte-train tayo, mag-i-start tayo kung saan yung ano. Tapos may end siya.
Ano to dito?
Yan ang pinaka-exit din siya niya.
Ah, dito ka exit.
Tapos,
So dito, dito tayo mauna, tapos exit is dito kabila.
ito.
So tapos,
Lahat naman ng ano dyan, meron kang, ayan, meron sa mga guide, dito yung mga sa ano.
Tapos dito pwede mag-picture mag-date.
ay may mga ano talaga siya, may mga basahan talaga siya, no?
Ayan. Oo, kung saan ka pupunta, saka kung saan yung ending mo.
Ito yung basahan, oh, ipakita mo nga to. Mm. Bakit?
Pwede rin dito mag-ana-ana.
Ah, so dito, pwede rin mag-ana-ana dito sa ano, <laughs> sa area. Kasi may bato, di ba? So pwede rin mag-ana-ana.
Then marami siyang ano, marami siyang train.
Oo.
Bamboo, ano to? Ito yung bamboo.
Kaya hindi pa yan.
Ha?
Bamboo, ano tawag doon?
Bamboo Grove.
Bamboo Grove?
Ang ganda, no?
Bakit tinatawag siyang Bamboo Grove? Oh, ito pala yung Bamboo Grove.
Actually, sa lahat ng ano,
Ah, kaya pala, kaya tinatawag Bamboo Grove kasi ito yung mga ano, sa gilid.
ang lahat ng pupuntahan mong ano, pupuntahan park ngayon sa Baguio, may mga ganito siya.
Mm. Anong yan ganyan?
Ito kasi yung traditional house ng Cordillera.
Ito. Pakita mo nga, be.
Ganito mga style. Dito nila ini-impact yung mga bigas, mga ano, sa ganyan.
Ah, yan.
Pero malaki siya, oo.
Yan na lang yung mga ano.
Basta Cordillera house.
Pag Cordillera House ito.
Mm. Ano naman kung pera?
<laughs> Uy, ang ganda dito, no? Kasi ang dami mga bamboo talaga siya.
So
Alin yung mga bamboo nila kasi ang liliit.
meron pa sa taas, mga ano pa, bamboo.
Lahat ng ganito is sobrang lamig pala talaga dito, no?
Oo. Oo. Ito nagbibigay lamig.
Ah, ito nagbibigay lamig.
Mm.
Tapos maganda dito kasi yung mga bamboo. Ipakita mo yung mga bamboo. Mm.
Nalulula po kayo.
Ay, dahan-dahan lang po.
Taga saan po kayo, mami?
At may nalulula dito, guys.
Ay, Pasig po kayo. Oh, welcome po dito sa Barangay Dominador. Sa Eco Park natin.
Dahan-dahan lang po ang lakad.
Mm-mm.
Bumalik yung mga kasama ko, nagpaiwan ako.
Ayan, pwedeng kung saan-saan ka dadaan.
Opo.
So ito ay maraming mga daanan talaga kung saan mo gustong pumunta.
Pwede. Oo. Kung saan mo gusto dumaan, kabayo.
Pero pag may magjowa dito, pwede ba dito mag-date guys?
Pwede.
Actually, yan, nagiba na yung ano, nagiba na yung itsura nito dahil everyday siya nahahawakan.
Dahil kaya pala nagigiba.
Oo. Nag-iiba yung kulay niya.
Oo.
Ayan, ito makikita mo. Kung gusto mo lang talagang mag-hiking, kung gusto mo lang talagang mapagod,
Na. Dito lang pupunta sa Grotto.
Mirador Eco Park.
Sa Grotto Eco Park. Ay, napagod na ako. Kaya gusto ko nang umupo. <laughs>
Pwede rin picture-picture muna.
So dito naman tayo is ang napakaganda dito talaga is yung bamboo talaga, no. At alam niyo mga mamsi, sobrang linaw at fresh talaga dito kasi yung mga pumupunta dito, like yung mga matataba pwede rito <laughs> kasi maano talaga, ma-exercise mo talaga yung mga fats mo, ay ma-exercise mo talaga yung katawan mo at saka yung mga fats mo ay maano, matanggalan kahit papano. At yung maganda dito, yung bamboo ay sobrang liit lang, nahawakan mo siya. Oh, pero itong area dito sa Grotto ay maiikot mo talaga siya ng bongga. Ah, di ba? Mas ano pa doon sa taas, oh. Pero nakaganda dito is maraming mga malalaking bato.
Ay, wala naman daan dito. Dito ba sa kabila?
Ito yung bato.
Dito.
Hiningal ako. Ha? Hiningal ako, guys. Pero kung gusto niyo mga pahinga, may ano naman dito pahinga, may mga upuan. Ganyan. Mm.
<laughs> Hindi nga yung ano natin.
Hiningal, oh.
Ay. Ano yung Montserrat Rock Gardens? Ah, ito.
Eh, malaking bato, tingnan mo.
Kaya pala. Malaking bato, guys. Oh. Ay.
Dito oh.
Tara dyan, maganda dyan, ma-overlook dyan.
Saan?
Sa pinakataas.
Sa pinakataas kita ang laki.
Pinakang mangtaas?
Meron pang kabila ito.
<laughs> Ay, may kabila pa yan.
Mas maganda pa yung kabila.
Kasama din ba yun dito?
Parang
Oo.
papayat na tayo dyan.
Talaga tayo dito.
<laughs> Ay, ang ganda talaga, no?
Mas maraming tao yung sa kabila niyan.
Ah, sa kabila.
Oo. Lalo na yung bagong bukas.
Oo.
Kasi may bagong bukas yung last week.
<sighs> Hiningal ako.
Ay, posisyon.
Ang lawak pala, no? May sa baba pa, mas taas pa. Makita pa pala yung ano,
Oo, dyan yung mga bahay niya.
yung mga bahay.
Dito po na.
Tapos, <laughs> pandi lang pala yung ano. <laughs> Sabi lang. Ay, alam, ganda pala dito ng ano, no? Makikita pa talaga yung ano.
Ayun yung pinuntahan natin, oh. Yung may mga tower.
Ayun yung, ay oo, diplomat.
Diplomat.
Parang malayo sa tingnan dito, pero pag iano mo lang, malapit lang. No? Ano yan dyan?
Itsura no.
Ay, picturean lang yan. So, ayan ang mga mamshi. Yan na. <clears throat> Picturean pala yan dyan.
Akin na, picture ko.
Guys, alam nyo guys, sa Mirador Arashiyama Bamboo Grove ay may curtain pala dito sa taas. Di ba guys, so may mga hiningal talaga ako. May mga nakasulat naman dyan pag about sa mga history. Andito naman. Pero dito naman tayo sa ano, court. Ito yung court, guys. Ito yung court. May court din pala dito sa ano, sa taas. May CR. Di ba? Ayan oh. May court sila. Pero halos dito is puno. Puno talaga at bato. So dito na nga tayo mga ma'am. So uwi na po tayo. Kasi kailangan na natin umuwi. Kasi umaambon na siya. Baka mabasa pa tayo.
Ayan yung isang bed. Ayan.
Asan?
Ayan o.
Ha?
Ay, ito.
Tapos sa kabila yung isa
Ano yan?
Yung bell.
niya.
May bell pa dito. Para saan yung bell?
Bell, Ilong.
Ganito yung mga bahay na.
Ah, ganyan yung mga bahay. Bahay din ba yan?
Oh, Cordillera.
Oh, ito yung bahay nung unang panahon.
Ah.
Cordillera.
Oo.
Ito yung isang Ito yung isa
Para saan yung bell?
Yung kampana ng simbahan yun, gano'n.
noon.
Yun.
Oo.
Hindi, ano yan?
Yun ba yun?
Japanese, yun yung nakita nila dito. Pero hindi na yung original yan.
Hindi na yung original.
Pwede ba mag-picture?
Ah, ito yung Holy Family Bell of Healing pala to. Yan guys. Ito yung bell. At may daanan pa siya doon. At yan yung bell, oh.
Tapos, ayan, tapos pupunta tayo dito sa
Sa, ah, may barya pala dito.
Memorial.
May mga barya.
Tatay kong mamasahe.
Tapos, uwi ka na?
Hindi. Sa kabila na tayo.
Huh?
Memorial.
Memorial ayun.
Saan?
Dito?
Ayan, pakita mo,
Sige.
Madam Happy at ano, kung saan pa tayo aakyat. Ayun, doon.
Ay, oo.
Saan pa tayo akyat?
Maganda doon, oh.
Ayun, doon.
Sa pinakadulo?
O, pinakataas niya.
Diyan, sa ano may white?
Oo. Sa kalahati ng ano, bell.
Kalahati ng bell. <laughs> Ano ba yan? Nalilito na ako sa kalahati ng bell.
Ito yung isang bell, pupuntahan natin.
Ito yung, ah, yung pangalawang bell, yung kalahati.
Ay, yan yung isa. Tapos ito yung isa pupuntahan doon.
Ah, ay, ito yung isa, may mga view na mga bahay.
Oo.
Ah, yan pala.
Aakyatin natin.
Akyatin natin.
Ayan. Okay.
Picture muna tayo dito. Okay, maganda dito.
Doon mas maganda.
Ah, doon na mas maganda. Sige.
Kaya ngayon, pupunta muna kami kaya doon. Kaya subaybayan nyo kami. Bye.
So, alam mo yung, ano pala dito? Sobrang dami ng mga puno, no? Dito. Alam niyo guys, oh, daming puno. At sa baba naman na makita mo ay mga bahay. Di ba? Ang cute ng mga bahay. At syempre, papunta tayo doon sa pinakamataas na bell. <laughs> Nagpapags pa sila doon guys. Oh, ang daming mga, ang nakaganda dito is yung fresh ng lamig ng klima dito sa Baguio.
Isang bundok na ata yung nilibot na.
Isang bundok na po yung nilibot namin. Ha? Tapos, Ganda. Maganda dito, oh. Makikita mo talaga yung ano, yung ganda dito sa taas, sa ano, sa baba, no? Tapos makikita mo mga forest view, yung ganda doon sa ay, hiningal tuloy ako. <laughs> Hiningal ako. So, di ba? Bago pa lang ba to? At nag-ano daw nagpa-pags. Hindi makita yung ano, yung mga bahay-bahay sa baba kasi may pags.
Oo. Oh, kasi malamig.
Malamig kasi ngayon eh. So, picture mo na ako. <laughs>
Ano, lumabas na yung pag.
Hmm? Lumabas yung pags.
Wala nang
Ayun yung pags.
Ano po? Ganun din.
Ano yun yung?
Babaan dun po yung sa bamboo.
Yun yung pila.
Ah, bamboo.
Ah, yun yung ano.
Ayan yung pangalawa. Yung pangalawang bell.
May pangatlo, pang-apat, wala na.
Wala. Dalawa lang yun nandoon tsaka yan.
Bakit dalawa lang?
Ginawang dalawa pero kalahati lang dapat yan. Pangatlo tara simbahan.
<laughs>
Yung pangatlo sa simbahan. Dala ni Father.
Ang ano ng pags, oh, ang dilim.
Yan na yung Japanese bell.
Japanese. Ah, yan yung Japanese bill.
Meron pa tayo sa baba. Yung bagong binuksan doon. Tara, doon tayo sa baba.
Saan? Tara.
Kinain
Meron dyan sa
Uy, ito ay ginagawa pa lang siya sa taas.
nakapawag.
Hindi pa talaga siya okay, no? Yan.
Pero yung doon sa baba, yun ang inauguration nila. Hindi.
Mm. Mm. Masaya, maganda pala dito, no, sa taas.
Sobrang ganda.
Kaya nga.
Ano meron dyan? Diyan tayo bababa?
Ayan yung ano nila. Yung inopen nila last week.
Ano yan dyan, kagawad?
Yan yung inopen nila last week din.
Ah, yun, ito yung bago.
Sa mga ano to, sa mga LGBT.
Sa mga LGBT yan.
Oo, ayan, tingnan mo. Sa mga LGBT.
Kaya pala, dilaw at saka red and green.
Rainbow?
Rainbow ba? Ano ba?
Rainbow yan. Para sa mga LGBT.
Ito pala yung ano ng mga LGBT. Ah, ano?
Yung mga madre at saka yung mga pari dito sila.
Diyan sila sa ano, yung bahay na yan.
Hindi, doon sa kabila. Yung parang, hindi, ay, tanong natin kung pwede. Pumunta.
Ito yung exit.
Oo, ito yung
Ang happy. Ganda talaga.
Parang isang bundok yung ginaano niya. Ayan o, yun o.
Ah, yan yung bahay ng mga madre.
Kaya yan yung summer kid.
Ayan. Yan yung bahay ng mga madre, guys.
Ayan yung mga ano oh, pinuntahan natin.
Ah, ito pala.
Ito,
<laughs> So ito yung parking area. So mag-exit na tayo, di ba? Inikot lang pala tayo, no?
Inikot lang tayo pala yun.
Oo. So dito naman tayo, mga mamshi. So last nating pupuntahan. Ah, ano nga ito, ma?
Grotto, Lourdes Grotto.
Lourdes Grotto na po siya.
Church.
Church. Ayan.
Kailangan magtirik yung mga magjowa dito.
Ah, dito. Bibi, mag-ano muna tayo mag-ano.
Tirikan mo.
<laughs> Kasi baka bukas wala ka na. <laughs> Baka bukas wala na siya.
Ito pre.
Ito yung Lourdes Grotto.
Oo, yan. Di ba ang ganda?
Ganda. Picture muna tayo dito.
Oo. Vlog na muna.
Oh, ito pala yung Lourdes Grotto, guys. So, ayan na siya, guys. So, ang AD Major Remedy, ano ba yung mga ano na yan? Oo, tapos yung chapel nila, kung saan sila nagpi-pray. Yan pa.
Ayun oh.
Ah, ito yung, ah, dito tayo bababa.
Oo, pero magdadaan sa ano tayo.
Ito yung ano. Ang haba naman ng ano. Picture kita dyan.
Ito lang dati yung ano.
Ito yung ano, kagawad.
Ito lang dati pinupuntahan dito, ng Lourdes Grotto.
Dito talaga dumadaan, kagawad.
Oo.
Dati, pero ngayon may ano na mga shortcut shortcut.
Kasi nga, naggawa.